So ayan mga ka-idol, kaluwa. For today's video, gusto ko ipakita sa inyo ang aking alkansya. Ayan. Oh. Alkansya ko to, naalala ko pala, may alkansya pala ako dito. 3 years na to siya mga ka-idol. 3 years na itong alkansya ko na to. So ngayon, bubuksan ko na kung magkano na ang laman. Ayan. Ayan ako napansin nyo. Dito lang yan, oh. Ayan. 3 years ko na itong tinago-tago. At dito, 3 years na rin akong, or higit pa sa 3 years ang pag-alkansya ko dito. Ng mga po, ano, ipon-ipon ko lang dito sa loob ng higit 3 years. So ngayon, wala siyang barya, oh, wala. Wala yan barya, puro yan papel mga ka-idol. Oh, walang barya. Bubuksan ko na to para titingnan ko kung magkano na ang aking naipon sa loob ng higit 3 taon. So, titingnan natin mga ka-idol. Samahan nyo ako ngayong umaga na to dahil wala akong ibang may content, kaya ito na lang muna ang ipakita ko sa inyo. Dito tayo sa labas ng bahay. So ayan. Oh. Malaki-laki din to alkansya mga kaidol. Ayan. Titingnan natin kung magkano ng laman. Siyempre habang titingnan natin, magkakape tayo. So ayan, titingnan natin mga kaluwa ang laman ng aking alkansya. Dahil sa tingin ko marami-rami na rin ang laman or kung magkano itong halaga na to. Kaya panoorin nyo ang aking video hanggang dulo. At ito, bubuksan natin, wala nang intro-intro. Puro ito papel mga ka-idol, wala itong barya. Sa loob ng higit 3 years na pag-aalkansya ko, ngayon ko lang to naisip buksan. Let's go. Okay. Ganyan lang, oh.
Ito ganun din, dito din to siya. Pero ito bubuksan kasi dito na tayo. So ito na mga ka-idol, surprise. Gusto nyo makita ang laman ng aking naipon dito. Inuulit ko, walang barya ito ha. Walang barya, puro papel. At ito, makikita nyo na mga ka-idol. Oh. Yan. So ayan, wala na laman. Oh. Oh. Ito nyo na, wala na laman. Oh. Babalik ko na ito. So ayan. Mag-umpisa na tayo sa pagbibilang mga kaluwa ng aking naipon. So ayan. Oh. Ito yung aking naipon sa loob ng higit 3 years. Ang laki ng pera ko. Oh. Ito yung resibo ng motor na kinuha ko. Maalala ko kasi wala akong may content. Kaya ito, pakita ko na lang sa inyo. At dito sa alkansya ko nilagay. 'Di ba? Nakaipon ako para hindi mawala yung resibo. Dito ko sa alkansya. O para na rin ako nag-alkansya buwan-buwan. Naghuhulog ako dito. Kaya yan, i-remit ko ngayon ito. So, kung magkano ang halaga ng naipon kong resibo. Ayan, oh. Marami ito mga kaluwa. So ayan mga kaluwa, ito na yung resibo ko sa paghuhulog ko ng motor. Ito. Ito yung resibo ko. Ayan ang resibo ko. O, di ba? I-refund natin to ngayon. Pwede ba yun? Pwede ba i-refund? Or kunin ko yung pera na lang. Balik ko yung motor. Tama ba? Kasi malaking halaga pala to. O, isipin nyo.
Kayang-kaya pala natin mag-ipon sa loob ng 3 years. Ilagay lang sa alkansya. Ito yon. Nilagay ko sa alkansya para hindi mawala. At ito, makikita natin na buwan-buwan tayo naghuhulog. Wala tayong palya. O, di ba? So, yun lang. Salamat sa inyong panonood.